Yes, hello. Magandang araw na naman sa inyong lahat mga kapatid at welcome sa ating munting channel. Sa bidyong ito mga kapatid ay ituturo ko po sa inyo ang isang dasal upang ibigin ka ng taong iyong minamahal. Pero bago po tayo magpapatuloy, kung ngayon ka palang napadaan sa ating munting channel ay mag-subscribe na po at pindutin ang inyong notification bell. Marami po ang nag-request ng karunungan na ito. Halos po lahat ng aking nababasa sa aking Facebook page, ganito po ang kanilang hiling. Mabisang dasal para po ibigin sila ng taong kanilang nagugustuhan. Ang karunungan pong ito aking nakuha sa aklat na Lihim na Karunungan. Mabisa po ang karunungan na ito upang inyong mapaibig ang taong inyong nagugustuhan kung inyo po itong mapapagana. Napakadali lamang po at napakaikli ng dasal na ito. Ito po ay inyong dadasalin bago kayo matulog sa gabi. Dapat po sisimulan ninyo ito sa araw ng Biyernes. Tuloy-tuloy po ninyo itong dadasalin gabi-gabi hanggang sa mapansin po ninyo na umiepekto na po ang dasal na ito sa taong inyong target. At kung gagamitin po ninyo ang dasal na ito ay kailangan nyo po magsindi ng kandilang pula. Kung wala pong available na kandilang pula, maaari pong gamitin ang kandilang puti. Kapag ang kandilang inyong ginamit ay hindi po naubos, ay maaari nyo pong gamitin ito sa susunod na gabi hanggang sa ito po ay maubos. Saka po kayo magpapalit ng bagong kandila. Mas maganda po na gagawin ninyo ito, ikaw lang mag-isa, yung wala pong nakakaalam at walang makakaistorbo sa inyo. Mas maganda po kung mayroon kayong altar. Pero kung wala naman ay maaari po na sa mesa na lang ilagay. Una ay dapat ninyong alamin ang tunay na pangalan ng taong inyong nagugustuhan. Ito po ang inyong pagsasagawa. Una po ay sindihan ang kandilang pula o kandilang puti. Pagkatapos pasindihan ito ay magdasal ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria at isang sumasampalataya. At pagkatapos ay banggitin ang kanyang pangalan ng tatlong ulit.
Isunod ang inyong kahilingan na sana, na sana ikaw ay kanyang iibigin at magugustuhan. Isang beses nyo lamang pong sasabihin ang inyong kahilingan. Pagkatapos po ay isunod ang orasyon na ito ng tatlong ulit. Ito ang orasyon. Absalom, A, Ahum, Rumulam Invidadis, Ababay Dila Hirara, Kitay Alalay Halikam, Parkam et Incarnatus, Abinictum Hactum, Kata Ite Dadahi, Igosum Pasi Dios. Pagkatapos po ay isunod ang kanyang kumpletong pangalan ng tatlong ulit. Pagkatapos po ay maaari na ninyong patayin ang kandila. Ulitin po ninyo ito gabi-gabi hanggang sa umiepekto na po sa taong inyong target ang dasal na inyong ginawa. Malalaman po ninyo na tumatalab na sa kanya kung sakaling magpaparamdam na siya sa inyo. At siya na ang gagawa ng paraan. Maaari din po ninyo itong gamitin para sa inyong kasintahan. Halimbawa kung kayo ay nagkahiwalay o sa inyong asawa, upang kayo ay magkabalikan. Gamitin lamang po ang karunungan na ito para sa taong inyong tunay na minamahal at handa po kayong makasama ito habang buhay. Huwag pong gagamitin ito para sa kahinaan ng isang tao kung may gusto lang kayong makuha, sapagkat masama po o mabigat ang balik nito sa inyo. Maaari po kayong makaranas ng sumpa na inyo pong pagsisisihan. Sana po ay inyong naintindihan ang aking paalala. Hanggang dito na lamang po ang aking video. God bless po.